Ito po ay Pancit Cabagan.
Ah, legal, ito, legal sa politics o
Pancit Cabagan.
Parang
Kaya tinawag siyang Pancit Cabagan kasi itong pansit na to ay sa Cabagan, Isabela talaga siya ginagawa. Ang dami! Pancit Cabagan. Kain po tayo, Pancit Cabagan. Dahil kami dalawa lang, date namin. Day off ng asawa ko. Ito po yung lunch namin. Ang dami. Pancit Cabagan dito sa Taguig. Dito sa may, anong pangalan nito? Ha?
Adelaide.
Adelaide Pansiteria. Meron din po silang batil patong dito. Masarap po yung batil patong nila. Para maiba naman, ito muna. Pancit Cabagan. Sarap.
Kung kwento mo ganun senior, tao pa rin.